Magandang hapon mga kamog. Munay, kape! Nang, kape tayo nang! Yun, hapon na naman. Araw ng Sabado ngayon. Sigurado naman, sigurado ako ngayon na mabili siguro ngayon. Pero yung kamatis natin guys, kukunti na lang, medyo bumaba na siya ngayon guys. Oh, laki ng binaba niyan. Yan. Kapit natin, meron pa. Labuyo, bumaba na rin. Yan, siling rin, bumaba na yan. Yan, mga gulay ganun. Guys, mangga oh, mahal. Mais. Dami. Ang tumal ngayon, yung ano, matumal yung mga gulay na dahon-dahon. Yan. Napakatumal ng gulay nun. Marami akong tira parati niyan. Nang kape tayo nang, sabihin mo doon, hingi ka. May isda tayong dumating ulit. Ayan, no, marami. Isdang tilapia, tabang. Yung kabila, nandun yung manok at saka ano, kasi yung kabilang tindahan natin eh, nirenovate, hindi pa tapos. Siguro bukas pwede na yun. <clears throat> Yung mga kamog, paki-share ng aking video at paki-subscribe na rin yung sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. At paki-share, paki-share. Share and like. At nagpapasalamat na ako sa inyo kahit sa mga nanonood lang dyan. Na maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin, na nagsusuporta sa aking video. Napakatumal talaga ng dahon natin ngayon. Gulay, dahon na gulay. Maraming tira parati. May araw naman siya kahamog na ano, na mabili. Dumating na yung aking estudyante. Mumotor na rin siya pag pumapasok para matipid-tipid. Pinunasan mo yung ano? Yan, bago mo gaano yun. Punasan mo para hindi maano yung kulay-kulay niyan. Ipasok siya, galing trabaho. Ay, galing trabaho, galing sa school. Gamit-gamit niya yung motor ko.
Ma'am, anong kape sa'yo?
Stick.
So, ayun mga kahamog, hanggang dito na, magpapakain muna ako ng aking mga alagang manok at saka mga kalapati. At God bless po. Paki-subscribe na lang po ang hindi pa nakapag-subscribe.
Magkano sa pipino, kuya?
100 po yung kilo.
May suka ka ron ngayon.
Sa kabila po yung suka. 32. Meron po.
Isa po.